Ang aking langka, ang daming bulaklak, bunga. Pero bakit hanggang ganyan lang siya? Hindi siya lumalaki. Sayang naman pag di ka lumaki. Ayan. Puro bulaklak lang siya. Usbong, bulaklak. Puro bulaklak lang. Ayan guys. Ay, gabi na. Kailangan na natin ang ating niluluto.
Nay, napsetan.
Patay mo! Patayin mo muna. Ayan. Luto na ba?
Nabukadkad na.
Nagbukadkad na ba? Ah, luto na. Luto na ba? Parang hindi pa. Ayan ang ating siomay. Siomay, siomay.
Baka wala namang kwan. Kama, kalamansi.
Ang ating siomay ay luto na ba? O takpan pa natin para maluto pa. Ayan. Tayo ay kumain ng siomay.
Beses ka nagpapalit ng toothbrush!
Ay, tatlo.
Let's go, Andrea. Let's do this.
Ang aking halaman, oh.
one to ten. Gaano kalaki ang inggit mo sa mga Dabawenyo?
Kita nyo? Ang aking halaman na parang bulak, ah, parang paypay.
Sabi mo, survey says, meron, seven din.
Hmm.
Ano ang bawal pagkukunan ng passport photo?
Kita nyo ba yan?
Sabi mo, alahas, jewelry. Survey says,
Ayan, di ba? Ay!
mapapasigaw ka.